Isang nakakakilig nga na eksena ang nasaksihan ng mga KimPau fans and supporters nang makitang tinulungan ni Paulo Avelino si Kim Chiu sa kanyang mga maleta. Dito nga daw, ay nakita nila na parang mag-boyfriend at girlfriend o parang isang ganap na mag-asawa ang galawan ng KimPau. Sobrang kinikilig nga ang lahat sa eksenang ito. Ngunit sa kabilang banda nga daw, ay hindi pa din di umano maiiwasan na magbigay ng komento ang iba. Na animoy hindi daw naging gentleman si Paulo. Dahil dapat sa una pa lang, ay tinulungan na niya si Kim Chiu sa mga maleta nito. Ganun pa man, ay to the rescue naman agad ang mga KimPau fans at supporters. At hindi hinayaan ang mga ibinabatong panghuhusga nila kay Paulo Avelino sa simpleng video clip lamang na kanilang nakita. Ayon sa komento ni Charlize Azumi, mga taong puro puna lang nakikita. Puro nega ang nasa isip. Gusto kasi nila, puro kilig at kaswitan. Diyos ko Lord, di naman na mga teenagers yang dalawa. At saka, di nila alam ang totoo. Kaya wag sila dakdak ng dakdak.